Taran! Mega sardine. Ayan na, ang ating sardine. Sardinas. O, diba? Ay, oh, ano, oh, ang taba. May tatalo pa ba sa upo at sardinas? O, di ba? Mga pang-petsa de peligrong ulam, pero sobrang sarap. Tara, samahan niyo ako magluto. Hello! So, ayan, gamitin natin. Alisin natin yung dulo. Balatan natin, guys. Kasi magluluto tayo. So, mahilig ba kayo sa upo? So, tayo mga Pinoy, kadalasan ang ihinahalo natin sa ating upo ay sardinas. Yung iba karne. Pero syempre, nagtitipid tayo. Sa kakatapos ko lang magluto, di ba? Yung kung makita nyo, meron akong mani dyan na pan-roasted na mani. So, ayun, inano ko yung ano, inuubos na niya no yung mani. Sabi ko sa kanya, wag mong ubusin yan kasi pang ano ko yan, <laughs> pambaon. Ayan. O, ayan, na ano na natin, nabalatan. Huhugasan natin to. And then kapag hinugasan na natin, hiwain natin. Hiwain na, kakain daw siya ng dinner. So sabi ko, sige, iluto ko na yung upo. Ganyan lang siya. Pagtatluhin natin. Ayan. Ganyan. Aalisin natin yung buto. O, di ba? Ayan. So, ganyan lang. Narinig niyo yung kapatid ko ang ingay-ingay. Kung iisipin, konti lang ang nakukuha dito kasi, oh, di ba? Oo, madami yung buto. Ayan. Trinay ko lang yung isa kong kutsilyo na panghiwa. Pang ano to, outdoor eh. So, trinay ko lang. Gusto ko lang i-try, di ba? Bakit ba kung hindi chef's knife ang gamit ko? O, di ba? So, isali na yan natin dito. Ang dali kayang ano, mamunga ng mga upo. Tapos kapag namunga talaga, sobrang dami. Sanga-sanga, di ba? So, hindi ako maglalagay ng bawang dito. Gagamit lang ako nito. Ayan. Kalahati lang. Onion lang. Hiwain din natin. Then, lagay natin sa container. Ano ba ang ating pinaka-main ingredient? Charan! Charan! O, di ba? Ayan. Ang ating mega sardines. Ayan. Ayan na ang ating sardine. Main ingredient. Ayan. Mainit na ang ating pan. So, usually, kapag nagigisa-gisa ako, olive oil. So, ito yung nakikita kong pinakamurang olive oil sa mga supermarket. I think mga 300 pesos lang to. If I'm not mistaken, ah. Ayan, oil. Siyempre, mainit na yan. Mabilis uminit yan. Ilagay natin ang ating white onion.
Siyempre, isusunod na natin ilagay ang ating sardinas. O, diba? Ay, oh, ano, oh, ang taba. Ang grabe, worth it. Ang taba at ang daming laman. Ang lalaki ng mga ano, sardinas, oh. Upo, ayan na. Yan, ang ating upo. So, lagyan natin yan ng paminta. Kasi may mga tao nang gustong paminta. Lalo dito sa bahay, gusto nila nangunguya ang paminta, syempre. Kaya medyo malalaki to. Ayan, na ano ko, na hatching. So, kung ikaw ayaw mo ng paminta, huwag kang maglagay. So, gusto lang naman, di ba? And lagyan natin ng asin. Ang asin na ito ay hindi masyadong maalat. Okay? Yan. Hindi masyadong maalat ang asin na to. Lagyan natin yan ng, ito lang, oyster sauce. So, kung wala kayong oyster sauce, Magic Sarap, Ginisa Mix, lagyan nyo yan. Hay, ang sarap. Siyempre, yung iba, para mas ano, gusto nila, may sabaw para mas madami. Kami wag ng sabaw. Haluin natin to, haluin. Ayan. Haluin. Diba? Grabe, oh. Sarap nito. Ang lalaki pa ng sardinas. Tatakpan natin. Takpan para maluto ang ating upo. Ayan, takpan natin. So, ayan. Kumukulo na siya. <clears throat> Haluin natin. Haluin. Ito, mga 10 minutes lang. 7 to 10 minutes. Until cook, okay na to. So, gusto ng kapatid ko maanghang. So, maglalagay tayo ng sili. Ayan. Mag-ano na tayo. Pero dapat tama lang kasi yung isang kapatid ko ayaw naman ng sobrang anghang. Itong isa gusto maanghang. So, kayo naman, kung gusto nyo maanghang, maglagay kayo ng sili. Kung ayaw nyo, lalo kapag may mga bata, huwag kayo maglagay. Or separate, diba? Hihintayin na lang natin maluto to. So, ayan, luto na to. Sarap ng ating sardinas. So, ayan, luto na. Ayan, o, diba? Meron tayong tirang kanin kanina. So, ayan. Iluto na natin yan dito para mas masarap. So, luto na ang ating rice. Mainit na, oh. Mainit na. So, prepare na natin to. At ito ay kakainin ng aking brother. Kasi kumakain siya ng madami, pero biniburn out niya din.
Ay!
So, kakain kami sa poolside. Ayan, luto na. O, di ba? Sobrang init. Ang sarap ng upo. Upo na may sardinas. Saan ka pa nito? <laughs> So, ayan. Kakain kami sa may poolside. Ayan. Bit-bit na.
Ayan, waiting for the elevator. Anong ginagawa mo dyan?
Maulol, nung uban nga elevator.
<laughs> Ang tagal daw ng elevator. <laughs> O, di ba? Ang sarap. Anong say nyo? So, ayan. Bago after niya mag-workout, ayan, kakain siya.
Kain. <laughs>
Pinaglutuan ko siya, o, di ba? O.
Thank you, ate.
Okay, kain na siya. Ano? Anong lasa ng sardinas at upo?
Masarap. Masarap. Masarap na.
Oh, sobrang sarap. <laughs> Ito ang kapatid ko na laging, ang sarap te, ang sarap te.
Sino ba ako? Anong pangalan ko?
<laughs> Uy, <laughs> nakalimutan mo na. <laughs> Nakalimutan mo. <laughs> Nakalimutan na daw yung nag-aano siya kasi bakit na wala siyang buko juice. Kasi guys, yung buko juice akin lang. Ito na ang dinner ko.
Hindi ka yung kaon.
Di na, Jake. I'm reducing diet na nagdi-detox ako. Ayan.
Na.
Agko nakanon sa cellphone mo. Ayan. Tapos, kasi maraming kain niya, mag-workout siya ulit after niyang kumain.
Thank you for watching. Follow for more.
<laughs> Nahihiya siya. <laughs> So, ano masasabi mo? Sardinas?
Masarap.
So, ako, buko juice.
Nag-gym.
Nag-gym. So, thank you so much for watching. Follow for more. Ayan. Whew.
Masarap to.
Nakatawid na naman ang ating recipe ngayon. Bye, guys. Bye.